Hello, good morning mga kasweldo. It's me, Encinaskatapusan. So mga kasweldo, pag-usapan natin saglit yung about dun sa pinag-uusapan ngayon about dun kay Sir Gavin. Capinpin Brothers, about dun sa interview nila. Yung sa sinasabi nga na, yung sinabi ni Sir Gavin na hindi daw siya naniniwala na pag wala kang pera is hindi na masaya. At hindi siya naniniwala na pag walang pagkain is hindi masaya. So, ang reaction ko lang doon is ganito. Parang ang gusto niya lang sigurong iparating is kung nangyari sa kanila yon, yung ganong sitwasyon na tipong wala silang pera or wala silang makain, masaya pa rin sila. Parang ang gusto niya sabihin is kung anong meron sila is kontento na sila, or kung may kinakaharap sila na problema or wala silang makain. Although alam naman natin na hindi sila yung tipong nakaranas ng yung tipong isang kahig isang tuka or yung tipong wala talagang makain. Parang ang gusto lamang siguro iparating ni Sir Gavin is yung ganon sitwasyon. Naranasan nila na kumbaga nahirapan sila or tipong sila walang pera, silang magkakapatid. Alam naman natin yung magulang is ano, ang magulang is hindi pababayaan ng kanyang mga anak. Walang magulang na gugustuhin na walang makain ng kanilang mga anak. Walang magulang na hindi, or walang magulang na ayaw or gugustuhin na hindi makapagbigay sa anak nila kapag may gustong hingin or gustong ipabili. Masakit sa magulang yun. Masakit sa magulang na hindi mo maibigay kung anong gusto mo. So parang yun lang naman ang gusto nilang iparating. So nakakalungkot lamang is maraming nakikisawsaw, maraming vloggers ang bumabanat ngayon kay Sir Gavin at sa Capinpin Brothers dahil doon sa binitawan nilang salita na gano'n, na ganito ganyan. So alam naman natin na ang Capinpin Brothers, Sir Gavin is pinakasikat na influencer ngayon, content creator. So yung iba is napapansin ko lang is gusto lang nilang makakuha ng views. Gusto lang nilang sumikat, gusto lang nilang kumabit sa kasikatan. Kaya ayun, bash dito, bash doon. Kaya yun lang. Eh, kung titingnan mo naman sa positive side yung sinabi is wala namang masama sa sinabi.
Depende na lang sa'yo kung paano mo tatanggapin yung sinabi ni Sir Gavin. Baga, ang gusto niya naman sabihin is yung mga naranasan lang naman nila na ganito, na naghirap sila, naranasan nila ng ganito, walang makain. Pero kontento sila, hindi sila naghahanap ng mas higit pa. Baga, kumbaga, kung ano yung nandun sa mesa, yun na. Masaya sila, tinatanggap nila masaya kasi positive sila mag-isip eh. Positive nilang tinatanggap lahat ng nangyayari sa kanila. So, hindi naman sila pagpapalain kung masama ang ugali nila or hindi sila pagpapalain kung hindi sila mabuti, kung ganito, ganyan. So, nakikita naman natin, asensado sila, pinagpala sila kasi mabuti silang tao. So, kung may mali lang siguro sa nasabi nila is yung sa paano mo iintindihin yung sinabi. Yun lang naman po. This is Encinaskatapusan. Be positive always and maging mabuti po tayong tao sa lahat ng bagay. Maging mabuti po tayo sa kapwa natin sa lahat ng bagay. God bless everyone. This is Encinaskatapusan.